Maging kabahagi tayo ng solusyon. Ikundena rin natin ang paglabag ng Israel sa international humanitarian law at kinakailangan suportahan natin yung tanging solusyon dito sa problema sa Gitnang Silangan. Talagang panahon pa po ng Biblia ay nandiyan na yung hidwaan na yan. At hindi po talaga magkakaroon ng kapayapaan dyan kung hindi natin ibibigay yung karapatan ng kapareho ng mga Israeli at ng mga Palestino na magkaroon ng sariling estado. Yung tinatawag na two-state solution po ang tanging solusyon dyan. At dapat ang Pilipinas maging kabahagi po ng uh, um, boses ng buong mundo na dapat nga para matigil nito, e pagbigyan na natin na magkaroon ng estado, sariling estado, ang mga Palestino din. Gayon sa tamang pamamaraan, no? Kagaya ng pagbibigay ng uh, uh, estado para po sa Israel. Nasa na po yung ating langis galing Russia? Kahit ano po ang uh, pagsubok dyan, kung talagang mas mura doon, eh, gumawa na tayo ng hakbang para tayo makakalap ng uh, Russian diesel, no? At uh, siyempre, kalimutan nyo na muna yung mga kampi-kampihan na yan. Kung ano kinakailangan ng Pilipino, dapat ibigay. Yan po ang trabaho ng gobyerno at hindi po dapat pinupolitika pati yung san kukuha ng mas murang diesel at petrolyo, no? Pero wala po tayong magagawa. Talaga namang hindi tayo nagsimula ng gera sa Ukraine, hindi tayo nagsimula ng gera dyan sa Gitnang Silangan. Pero kinakailangan maging kabahagi tayo ng solusyon din. Ang aking pula po, samantalang tama ang ginawa natin na kinundina natin yung pag-atake ng Hamas dahil ito po'y paglabag din sa batas ng umiiral kapag merong labanan, yung International Humanitarian Law at natarget ang mga sibilyan kasama na po ang kababaihan at kabataan. Bakit nananahimik ang Pilipinas ngayong pinupulbos ng Israel ang Gaza Strip? Alam niyo ba ho, sa batas na umiiral nga, pag meron digmaan, bawal yung sinasabi na leave no quarters. Dahil yung leave no quarters, patayin, ubusin sila. Pero yan po ang plano ata ng Israel na ubusin ang Gaza. E yan po ipaglabag din sa batas na umiiral pag merong labanan. Natatarget din po ang sibilyan. four thousand na po ang death casualty pagdating po sa mga Palestino, samantalang one thousand two hundred ang casualty pagdating sa mga Israeli. So mas malaki na po ngayon ang mga numero ng mga sibilyan na namamatay dahil dito sa counter-offensive na ginagawa ng Israel. Kung ang batas po ay dapat ipatupad, dapat ipatupad laban sa lahat, hindi lang yung mga kakampi na ating bayan. At habang tayo po'y nananahimik, habang itong batas ng International Humanitarian Law ay nalalabag, eh lalo po natin pinahihina yung batas na yan. No? So kinakailangan po, gaya ng pagkondena natin dun sa pag-atake ng Hamas, dun sa Israel na pinagsimula nitong latest na labanan, eh ikondena rin natin yung nangyayari ngayon sa Gaza Strip. Hindi po yan makatao, yan po ay labag sa batas. At may nagsasabi nga na Halos papunta na sa genocide kasi alam niyo yung genocide po. Mm. Ang tag, uh, iyan ay isang um, wa, um, talagang yung intent in whole or in part na talagang pulbusin, burahin ang isang mga grupo ng mga katauhan. Kasama na yung mga base sa pananampalataya, no? E yan po nangyayari dahil tignan niyo pong nangyari. Yan pong imahe ng Gaza ngayon. Mukhang wala na silang ititira na kahit anong building. At siyempre po, dahil tinatarget nila yung mga sibilyan ng mga building, paglabag na naman po yan sa international humanitarian law. Bakit? Dahil hindi lang po sibilyan ang protektado ng international humanitarian law, kung hindi yung mga sibilyan na indispensable sa pang-araw-araw bu- na buhay ng mga sibilyan. Yung kanilang ginawa na blockade sa tubig, sa pagkain, yung yan pong pag-target ng mga sibilyan na building, eh ang dapat na tinatarget lang po, yung kapag siya ay tinarget mo, eh makakamit mo ang military objective. At ang military objective po sa lahat ng labanan, hindi po para patayin ang lahat ng kalaban, kung hindi para lang mapasuko ang kalaban. Bawal po yung patayin silang lahat dahil hindi po yan makatao. Kaya nga po ang tinatawag natin dyan ay international humanitarian law. So kinakailangan po maging kabahagi tayo ng solusyon. Ikondena rin natin ang paglabag ng Israel sa international humanitarian law at kinakailangan suportahan natin yung tanging solusyon dito sa problema sa Gitnang Silangan. Talagang panahon pa po ng Biblia ay nandiyan na yung hidwaan na yan. At hindi po talaga magkakaroon ng kapayapaan dyan kung hindi natin ibibigay yung karapatan ng kapareho ng mga Israeli at ng mga Palestino na magkaroon ng sariling estado. Yung tinatawag na two-state solution po ang tanging solusyon dyan. At dapat ang Pilipinas maging kabahagi po ng uh, um, boses ng buong mundo na dapat nga para matigil nito, e pagbigyan na natin na magkaroon ng estado, sariling estado, ang mga Palestino din. Gayon sa tamang pamamaraan, no? Kagaya ng pagbibigay ng uh, uh, estado para po sa Israel. Alam mo, yung binuo po ang Israel, eh talaga naman ang Pilipinas ay sumuporta dyan, no?
At ka
Bagamat kabahagi ng teritoryo talaga ng Israel ay uh, teritoryo na inaangkin ng mga Palestino. Pero kung hindi mo naman talaga bibigyan ng uh, bayan ng Israel, eh hindi talaga matitigil yung kanilang paghahanap ng kanilang uh, tahanan, no, na nagsimula na ng panahon pa ng Biblia, no? Pero nakalimutan naman natin, may karapatan din, karapatan din ng mga Palestino na magkaroon ng sariling estado.
Yan, Attorney, at kaugnay pa rin dyan sa gulo nga sa pagitan ng Israel at uh, Hamas ay inilagay na ng Pilipinas sa Alert Level three. Ang uh, Lebanon naman sa gitna ng uh, lumalalang tensyon sa border sa pagitan ng uh, Israel at ng teroristang grupong Hezbollah. Sa ilalim ng Alert Level three, ipatutupad na ang voluntary repatriation ng mga Pilipino sa Lebanon. Ayon sa Department of Foreign Affairs, may sapat na pondo ang bansa para sa pagpapauwi ng mga Pilipino o sa mga Pilipino. Pangangasiwaan naman ng Embahada ng Pilipinas sa Beirut ang pagpapauwi ng mga Pilipino sa Lebanon. Tinatayang nasa tatlong libong Pilipino ang nasa southern part ng Lebanon na sentro ng uh, labanan. Sa kasalukuyan ay nagkakaroon rin ng palitan ng pag-atake ang Israel at Hezbollah na nagresulta sa pagkamatay ng ilang sundalong Israeli at ng Hezbollah fighters. Nagsimula ang kaguluhan ng umatake ang Palestinian militants mula sa Lebanon ilang oras matapos ang unang paglusob ng Hamas sa Israel. Ayan, attorney.
Well, alam niyo po, kaya naman po na alert level three na rin ang uh, Lebanon, alert, alert level four po yung mandatory repatriation. No? Kasi nga po, may mga ibang Muslim na mga bansa na sumusuporta dito sa Hamas. At meron pong mga bansa na sumusuporta talaga dito sa um, dito naman sa border ng uh, ng uh, Lebanon. Yung Iran po na traditionally talaga ay sumusuporta sa sa mga Palestino, no, diyan sa Gaza Strip, eh sila rin po ay sumusuporta diyan sa uh, may border ng uh, ng uh, Lebanon kasi puro Shiite po sila. Ito po yung isang sekto ng isang Muslim, no. Now, ang merong hidwaan na konti eh, sa panig nga po ng Iran at saka ng um, Saudi Arabia kasi iba sila, no. Uh, yung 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 Iran ay Shiite, yung uh, Saudi Arabia naman po ay Sunni. Pero ang China, pinagbati silang dalawa. At ngayon, inaasahan natin na sana ang China ay magkakaroon ng mas malawak na papel para nga magkaroon muli ng kapayapaan dyan sa gitnang silangan dahil kung hindi, naku po, tayo po magbabayad ng napakamahal na petrolyo at diesel.
Mm. At uh, nakatakdang dumating sa Pilipinas, uh, attorney, yung ikatlong batch ng mga Pilipino naman mula sa Israel ngayong araw po ng uh, October twenty-three. Ayon sa Overseas Workers Welfare Association o O W A, tinatayang nasa dalawampu't limang Pilipino ang uuwi na binubuo ng labimpitong caregivers at walong hotel workers. Matatanda na umabot na sa kabuuang tatlumpu't apat na Pilipino ang nakauwi na sa bansa sa una-unang dalawang batch. Nauna nang dumating ang labing-anim na mga Pilipino noong October eighteen at habang nasa dalawampu naman ang nakauwi noong October twenty. Sa ngayon, nasa apat na Pilipino na ang kumpirmadong nasawi sa digmaan po sa pagitan ng Israel at militanteng grupong Hamas ng Palestine.
Yung ako'y umuwi po galing uh, Ital- Italia nga po, doon na hindi ako natuloy sa Ukraine, kasabay ko po yung unang batch. Alam mo, karamihan sa kanila may mga daladalang mga bagong silang na sanggol. Kaya naman naintindihan mo kung bakit ayaw na nila, no? Sa totoo lang, naririnig nila ang putukan, pero ang putukan po hindi pa nakakarating sa Tel Aviv kung saan karamihan ng mga nare-repatriate ay galing, no? Pero yung mga Pilipino talaga na nandoon sa ground zero sa Gaza, yun po ang problema. Hindi sila makaalis dahil nga po sa patuloy na pagbomba ng Israel ng Gaza Strip. At kinakailangan magkaroon ng parang daan, no, kung saan makakapunta sila ng Egypt nang sila po ay uh, makalabas, no? Pero hanggang ngayon po, hindi pa binubuksan ng Egypt yung uh, uh, daan papunta sa kanila dahil worried naman sila na yung mga mandirigma na na Hamas, ay baka pumasok din ng Egypt at maging dahilan para magkagulo rin sa Egypt, no? Ayaw na sana ng Egypt ng gulo, bagamat may border sila at dati-rati talaga, di ba yung three-day war, iyan po giyera sa panig ng Israel at saka ng Egypt din. Pero ngayon, ayaw na nilang makisama, no? Dahil ang Egypt po ngayon, isa sa pinakamalakas na ekonomiya dyan sa gitnang silangan. Para siyang uh, kung uh, merong South Africa sa, sa Africa, Egypt naman po ang nasa Middle East. Isa pong napakalakas na ekonomiya, bagamat hindi siya kasing lakas ng Saudi Arabia at yung may mga bansang langis, pero miski wala silang uh, langis, ay um, parang sa turismo ang kanilang kita. Kaya ayaw nila ng gulo dahil pagkaroon ng, magkaroon ng kagulo, kaguluhan, eh di siyempre mamamatay ang industriya ng turismo, no? So yan po ngayon ang dilema, no? Hindi lang naman mga Pilipinong ipit. Kung hindi, dahil nga po sa bombahan sa, nor- sa norte at pinilit na pumunta ng south, ang pwedeng daanan lang nila ay yung sa papunta ng Egypt at hindi pa po binubuksan. Bagamat, nagbukas po panandalian ng Egypt para makapasok ang tubig, pagkain at gamot dyan sa Gaza. Ulitin ko po ah, kaya ang tawag sa batas na umiiral sa kapag merong labanan ay international humanitarian law, dapat maging makatao naman tayo. Bakit natin haharangin ang pagkain? Bakit natin haharangin ang tubig? Bakit natin haharangin ang gamot? At bakit natin tatargetin ang ospital? Alam mo, protektado po yung ospital na yan sa, sa punot, sa dati-dati pa dahil wala naman pong mandirigma dyan sa ospital. Yan nga po yung mga sugatan na na kinakailangan bigyan ng uh, uh, atensyon medikal. So bakit tatargetin, no?